Pagkain ng sama-sama, nakakapagpatibay ng pamilya. Minsan, ang buhay ay puno ng pagmamahalan at kagalakan, minsan naman ay puno ng hapdi at pighati. Pero masaya man tayo o hindi, kailangan pa rin nating kumain. Ano man ang nadarama ng isa, pwedeng gumaan ang pakiramdam niya dahil sa masarap na pagkain. Noon, sa mga kanluraning bansa, kinaugalian na ng mga magkakapamilya na kumain ng sama-sama kahit isang beses lang bawat araw. Walang nanonood ng TV, walang nagte-text, walang naka-earphone. Dahil relax ang lahat, masaya ang kwentuhan at masarap ang tawanan. Napapatibay nito ang samahan ng pamilya at may natututuhan sila sa isa't isa. Pero nawawala na ang kaugaliang iyan. Sa maraming tahanan, hindi na prioridad ang pagkain ng sama-sama. Bakit kaya nahihirapan ng magsama-sama sa pagkain ang pamilya? Sulit bang ibalik ang kaugaliang ito? Ano-anong kapakinabangan ang idudulot nito sa bawat miyembro ng pamilya? Pagkain ng sama-sama, naglalaho na. Yamang kitang-kitang naglaho ito, ang paghahapunan ng sama-sama, sa loob lamang ng isang henerasyon, masasabing mabilis na nagbago ang ugnayan ng mga tao, ang paliwanag ni Robert Putnam sa aklat na Bowling Alone. Ano-ano ang dahilan ng pagbabagong ito? Una, dahil sa mataas na bilihin, napipilitang magtrabaho ng mas maraming oras ang mga mag-asawa. Lalo namang kulang ang panahon ng mga nagsosolong magulang, palibhasa'y mag-isa lang silang kumakayod. Ikalawa, dahil sa apurahang schedule, nauuso na ang mga fast food at mabilisang pagkain. Hindi lang mga adulto ang abala, pati ang mga bata ay marami ring pinagkakaabalahan. Nariyan ang sports at iba pang gawain pagkatapos ng eskwela. Bukod dyan, itinataon ng ilang ama na umuwi kapag tulog na ang mga bata para maiwasan ang pag-aalboroto ng mga ito sa hapagkainan. Ang ibang magulang ay umuuwi nga sa oras, pero pinauuna namang maghapunan ang mga bata at pinatutulog ng maaga para makapaghapunan silang mag-asawa ng tahimik. Dahil sa gayong mga sitwasyon, nagkakanya-kanya na sa pagkain ang magkakapamilya. Wala nang kwentuhan, puro na lang note sa refrigerator. Pag-uwi ng isa, magpapainit lang siya ng pagkain, tapos uupo na sa harap ng TV o computer. Mukhang tali na tayo sa ganitong sitwasyon. Sulit kayang ibalik ang kaugalian ng pagkain ng sama-sama. Bakit mahalaga? Ang pagkain ng sama-sama ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga magulang na matugunan ang emosyonal na pangangailangan ng kanilang mga anak. Sa hapagkainan, relax ang pamilya at laging nakakasama at nabibigyang pansin ng mga magulang ang kanilang mga anak, ang paliwanag ni Miriam Weinstein sa kanyang aklat na The Surprising Power of Family Meals. Maaaring hindi nga sagot sa lahat ng problema ang paghahapunan ng sama-sama, pero isa itong madaling paraan para matulungan ka.
Sang-ayon dyan si Eduardo, isang ama sa Espanya. Noon, lagi kaming 11 sa hapagkainan, ang naaalaala niya. Sinisikap ni Itay na umuwi para makasalo namin siya sa tanghalian. Pinananabikan namin ang mga pagkakataong iyon. Alam namin ang nangyayari sa bawat isa. Hindi nawawala ang tawanan. Dahil sa masasayang alaalang iyon, naisip ko na talagang dapat kong tularan si Itay. Nakakatulong din sa emosyon at kalusugan ng mga bata ang pagkain ng sama-sama. Ayon sa US National Center on Addiction and Substance Abuse sa Columbia University, ang mga kabataang kumakain ng mga 5 beses sa isang linggo kasama ng kani-kanilang pamilya ay hindi gaanong nagkakaroon ng mga problemang nauugnay sa pagkabalisa, pagkainip, o kawalan ng interes, at mas matataas ang marka nila sa paaralan. Naniniwala akong nagiging matatag ang mga bata kapag sama-samang kumakain ang pamilya, ang sabi pa ni Eduardo. Hindi problema ng mga anak kong babae kung kailan sila pwedeng makipag-usap sa amin. Napakagandang pagkakataon ng araw-araw naming pagkain ng sama-sama. Bukod dyan, malaking tulong ito sa akin bilang ama para malaman ang mga problema ng mga anak ko. Kapag sama-samang kumakain ang pamilya, lumilitaw na pwede pang ang maiwasan ang di magandang mga kaugalian sa pagkain. Iniulat ng University of Navarre ng Espanya na mas malamang na magkaroon ng problema sa pagkain ang mga kumakaing mag-isa. Totoo, hindi maiiwasan ang gayong problema, pero mas malaki ang tsansang magkaroon ka nito kung wala kang kasalong kumain. Kapag naging routine na ang pagkain ng sama-sama, nadarama ng mga bata na inaalagaan sila. Panatag sila dahil alam nilang mayroon silang mapagmahal na pamilyang nagmamalasakit sa kanila, ang paliwanag ni Esmeralda, may dalawang anak na babae. Sa panahon ng pagkain, matuturuan ng mga magulang ang kanilang mga anak tungkol sa Diyos. Mga 3,500 taon na ang nakalilipas, sinabi ng Diyos sa mga Israelita na maglaan sila ng panahon sa kanilang mga anak para ikintal sa puso ng mga ito ang mga pamantayan ng Diyos. Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 6, 7, kapag magkakasama kayong nananalangin at pinag-uusapan ninyo ang isang teksto sa Biblia, nagiging espiritual na okasyon ang pagkain ng sama-sama, ang sabi ni Angel, isang ama na may dalawang anak. Yamang napakahalaga ng pagkain ng sama-sama, ano ang ginawa ng ilang pamilya para maging bahagi ito ng kanilang pang-araw-araw na buhay? Posible kaya, dapat na organisado ka at gusto mo ang ginagawa mo, ang paliwanag ni Esmeralda. Kailangan kang mag-adjust ng schedule para makasama sa hapunan ang huling umuuwi. Sinabi ni Maribel, may dalawang anak, anuman ang mangyari, lagi kaming sabay-sabay maghapunan.